O ayan mga kabukid, oh. Tingnan nyo. Nice. Oh. Melon melon na sila. Okay, good morning mga Kabukid T V. At pasensya na kayo kung wala akong upload na video nung mga nakaraang araw. At papakita ko po sa inyo itong sibuyas na pinatanim po namin noong November twenty-three. At kagabi nga nag-spray ako dito ng pang-insecticide, uh, kamikaze, dahil may mga uod na sumisira ng dahon ng sibuyas, mga harabas. At kaya gabi ako nag-spray para yung mga paru-paro ay hindi maka, makaitlog mga Kabukid T V. Ayan, bibigyan ko lang po kayo ng update. At bukas torno, at magpapatubig po ako bukas dahil tuyo na po yung lupa. Apat na araw na nakalipas, kaya kailangan ko ng patubigan. At kung makikita nyo man, tuyo na yung lupa. At ito ay sprayan ko to ng pang herbicide. Papakita ko na lang sa inyo mga kabukid yung gagamitin ko dito na pang herbicide. Ayan ang aming sibuyas. Pasensya na po kayo kung walang upload nitong mga nakaraang araw. At ito po yung pinagpunlaan na nagtira po dito nung nagbunot ng punla na tinanim po nung November twenty-six. At ayan po mga Kabukid T V, makikita nyo naman po, pamelon-melon na yung aming sibuyas. Oh, may laman na. Ito po yung pinagpunlaan. Yun nga yung sabi ko, nung nagbunot ay nagtira po dito. Doon sa kabila tinanim nung November twenty-six. Mm, ayan, at natutumba na dahil sa lakas po ng hangin mga Kabukid T V. Oh, at pasensya na po kayo kung hindi ako nakapag-upload ng mga video nitong nakaraang araw. Oh, at ang mga in-spray ko dito na pang insecticide kagabi, yung paspat.
At saka kamikasi para malakas mga Kabukid T V dahil ang mga uod na harabas na sumisira ng dahon ng sibuyas. At hinaluan ko yan ng Wardon insecticide. Hmm. Kaya kailangan huwag natin pabayaan sa pag-spray. O ayan mga Kabukid T V. Nice. Yun o. Triple fourteen, Nitrabor, Yara ang ginamit po dito na fertilizer at ang mga humus fertilizer, mga pang insecticide, Paspat, Express, Kamikaze, Wardon, Taramil, fungicide, Oranil, fungicide. O ayan o mga kabukid, at ito ay hindi pa masyadong madamo. Ayan, at yun nga po, bukas magpapatubig na dito dahil tuyo na tong lupa. Torno bukas mga kabukid. Oh, nice. Ayan mga kabukid, at papakita ko sa inyo. Ayan, kaya kailangan natin mag-spray lagi ng pang-insecticide dyan para hindi masira yung dahon ng ating sibuyas dahil may mga harabas nga pong sumisira. Kaya mas mainam na gabi mag-spray para hindi makaitlog ang mga paru-paro. Hmm. Ayan mga kabukid, at pansin nyo medyo madamo, at applyan ko yan ng pang herbicide sa isang araw. Okay mga kabukid, at merong tubig at sayang naman, kaya ito napatubigan ko na tong palayas dahil tuyo na nga po tong lupa. Ayan mga kabukid, oh. Ayos lang yan na daloy ng tubig. Ah, makikita nyo madamo, pero apply natin yan ng pang herbicide sunod na araw. Palayas po yan. At yun naman po ay sinilong.
Medyo basa pa yung lupa. Ayan. Sinilong ko yan mga Kabukid T V. At ito rin, sinilong po to. Yung sa kabila lang yung palayas mga kabukid. Dahil yun nga sabi ko, may mga uod na sumisira sa dahon ng pechay, yung mga harabas. At kaya kailangan natin applyan ng mga pang-herbicide, ay pang-insecticide. Gabi-gabi. Ayan, tanggalin natin ang mga damo. At meron na rin po yung abono na triple fourteen. Ay, kailangan din natin applyan ng pang-herbicide yan. Yung Cloppy at meron pang isa, nakalimutan ko lang yung pangalan ng isa mga kabukid, pero papakita ko na lang po sa inyo yan pag ako ay mag-apply ng pang herbicide. Oh, nice. Pumuporma na ang aming sibuyas na pinatanim noong November twenty-three. Napurma na mga kabukid. Tingnan natin dito sa dulo. Yan, at basa pa to. Tingnan natin ang lupa. Ayan, medyo basa pa. Kaya hindi pa pwedeng patubigan to. Sundot-sundot na lang sa mga tuyo na lupa. Magpapatubig man ako mga kabukid, pero doon na lang sa mga tuyo. Yung tuyo yung lupa. At ito naman yung palayas. Gaya po nito mga kabukid, tuyo na po yung lupa na yan. Kaya kailangan na nating patubigan yan. Oh, ito. Tuyo na. Yun oh, mga kabukid, nice one. Alright. Pamelon-melon na sila. Oh. Bilog-bilog na. Kailangan na natin yan Ah, diligan na lang mga kabukid gamit ang rigador dahil pag sinasabuyan, ayan, natutumba. Ayan, makikita nyo naman, kaya gagamitan ko na ng rigador yan pag didiligan ko bukas. So, naporma na mga kabukid. Ah, gaya niya, natutumba pag sinasabuyan ng tubig, kaya kailangan natin gamitan na ng rigador. Oh, oh, ayan Sir Albert Ramos, ah, ito po yung ginamitan ng pang herbicide na pinautang nyo po. Ayan po.